Pinagkakaguluhan ngayon dito sa Tondo, Maynila, ang sanglaan ng asawa. Kung pasaway ang asawa mo, isangla mo na. Kapag ang edad twenty to thirty years old, twenty-five thousand ang sangla, thirty-one to forty years old, twenty thousand ang sangla. Kapag forty-one to fifty years old, fifteen thousand ang sangla. Pero pag fifty-one to sixty years old, ang five thousand na lang kasi makunat na. Ah, oo nga pala mga misis, may promo tayo ngayon. Kahit supot o bakla ang mister nyo, pwede pa ring isangla. Kaya habol na. Dahil sa promo, pwedeng tumaas ang halaga ng sangla. Depende kung gwapo, maganda, sexy, macho, matangkad o kahit maliit. Magkano nyo po na isangla ang asawa ninyo? forty thousand kasi gwapo at macho siya. Kaso nga lang, tamad. Ang mga idol, baka naman makahingi ako ng konting share sa video prompt ko at pa-follow na rin po sa Berahe Idol na Facebook page. Maraming salamat.